Kung may anak ka sa Koreano at ipapasok mo siya sa nursery school dito sa South Korea, magkano nga ba yung binabayad namin? So yan po yung malalaman ninyo sa video po na ito. Dito sa South Korea, meron po silang tinatawag na Orinijip or nursery school. Kung meron ka pong anak na below five years old, maaari nyo po silang ipasok sa nursery school. Ito po ay based lamang sa experience ko. Yung baby ko po kasi na si Wurit Sinara, two years old po sila at pumapasok po sila sa nursery school. Magkano nga ba yung binabayad namin para sa nursery school ng kambal? Sa isang bata po, ang bayad po sa nursery school ay four hundred seventy-five thousand won. Kung i-convert nyo po sila sa peso, nag-a-amounting po to ng mga nasa twenty thousand pesos isang bata. Pero dahil dalawa po sila, tig four hundred seventy-five thousand won po ang babayad namin. Bukod pa po doon, meron po kaming binabayaran na one hundred thousand won kada isang bata para sa mga activities po nila. So question, wala po bang suporta na binibigay ang Korean government para sa mga nag-aaral sa nursery school? Actually, kapag ang anak po ninyo ay anak ng Koreano, yung four hundred seventy-five thousand won na binabayad every month, libre lamang po yan ng Korean government kung ang anak po ninyo ay anak ng Koreano. one hundred percent libre po siya. Pero yung para sa activities na one hundred thousand won, hindi po siya libre ng Korean government. Ang magbabayad po nun is yung parents. one hundred thousand won isang bata, depende po sa nursery school kung magkano po yung monthly activities po nila. Sa school po ni Wurit ni Nara, one hundred thousand won kada isang bata every month po yung binabayad namin. So kayo, magkano po ba yung binabayad ninyo sa nursery school ng anak ninyo? I-share nyo naman po sa amin. I-comment nyo naman po sa may ibaba. Maraming salamat po. Annyeong!